So pagka po ba ganito nga yung uh, level of service, uh, ito po ba ay uh, tingin nyo mag-warrant ng uh, full review ng Kongreso? Ito po ba ay dapat mag-warrant, like what I had been previously stating, na talaga ho sigurong tapangan ng Local Water Utilities Administration, tignan ng mga kontrata na ito, tignan kung tama ba ang mga kontrata ito, nag-comply ba sa mga uh, service obligations po nila, at kung hindi sila po nagko-comply sa kanila pong service obligation, dapat ay kanselahin na sa pinakamaagang panahon yung pong mga kontratang ito at ibila- ibalik pong muli sa local water districts. Ito po ba ay uh, isang bagay na uh, tinitignan po ninyo, Mister Speaker?
Tama po, Mister Speaker. Habang tayo po oh, ay nagsasalita dito sa Kongreso, ilang pamilya po ang nagsasuffer ngayon? Oh, ang tanong ko lang po sa mga kababayan natin dito sa Halls of Congress, habang tayo ay nagdidebate, pinag-uusapan natin ang tungkol sa tubig, ano kaya ang nararamdaman ng mga kababayan natin ngayon na walang tubig? Kaya po ako, I think this is an emergency issue, Mister Speaker. Hindi po ito biro. At uh, maaring abala ang ibang mga ahensya sa gobyerno ngayon. Pero tingin ko po, naniniwala po ako na aaksyonan po ng ating Pangulo ito. At siya na po ang nagsabi mismo na kailangan ilabas na ang report ng L W U A para maaksyon na ito. At uh, Mister Speaker, ang trabaho po natin in aid of legislation. Oh. Kaya po, pag na-aksyon na ito ng Executive Department, aayusin po natin, oh, poproteksyonan po natin. Gagawa po tayo ng mga batas na talaga namang hihigpitan natin at hindi na mangyari at maulit ang mga bagay na ito, Mister Speaker.